Pindot, pindot, pindot. Teka sisi boy, meron ako sa iyong ikikwento tungkol sa tao na sa istorya meron daw siyang talento. Di ako sigurado sa aking nararamdaman. Gusto ng talikuran ang aking nakaraan. Sinasabi ng puso ko'y ibigin ka. Ang isip ko na may hirap limutin siya.
Puso at isip ay nalilito, ngunit kailangan ko ang tulad mo dito sa buhay ko.
This is Cinema Beats production.
Wala nang bago, nakakasawa. Dapat matagal akong nawala ng pag-asa. Di na sana nag-aksaya pa ng panahon. Kung ginawa ko yun, sana'y maayos na ngayon. Di na sana ako urong sulong kung bubuksan na ba sa iba itong puso kong takot na magmahal mulit magtiwala at maghanap na ng panibagong makakasama. Mahirap gumawa ng panibagong simula kapag nakakulong ka sa nakaraan at patuloy kang alipin ng isang pag-iibigan na di mo matanggap na may katapusan. Nakakalito pero kailangan ko pumili kung sino. Sa palagay ko dun na sa panibagong hatid ay ngiti ko. Pagod na akong masaktan, takot na akong balikan. Alam ko na kung sino dapat yakapin at dapat kong layuan. Sigurado sa aking nararamdaman, gusto ng talikuran ang aking nakaraan. Sinasabi ng puso ko'y ibigin ka. Ang isip ko na may hirap limutin siya.
Puso at isip ay nalilito, ngunit kailangan ko ang tulad mo dito sa buhay ko.
This is Cinema Beats production.
Ganito yan eh.
Napakahirap na gawin, pilitin ng sariling magmahal kung hindi ko pa kayang talikuran ang nagdaan. Siguro'y di pa ko handa na sa'yo ay makisama. May tamang panahon, siguro sa ating dalawa. Masasabi ko, mapakita ko, padama sa'yo kung gaano ba kita kamahal. Ayoko lang na ika'y sumugal.
Cinema.
Yeah. Ayoko lang paasahin ka sa walang kasiguraduhan. Yeah. Paasahin ka sa hindi ko kaya na mapanindigan. Tanging tadhana na lamang ang makapagsasabi kung ikaw at ako tayo hanggang sa huli. Hayaan natin ang pusong maglapit sa ating dalawa.
Di ako sigurado sa aking nararamdaman. Gusto ng talikuran ang aking nakaraan. Sinasabi ng puso ko'y ibigin ka. Ang isip ko na may hirap limutin siya.
Puso at isip ay nalilito, Ngunit kailangan ko ang tulad mo dito sa buhay ko.
This is Cinnamon Production.
Mahirap malagay sa sitwasyon kung saan laging kwestiyon ang bawat kilos ko. Hindi mapalagay dahil nag-iisip kung paano tatakasan ng buong mundo. Napakahirap ng mamili kung saan ba ako dapat, pero sa'yo nawiwili. Pero bakit sa kanya lumalapit ang isip umaawit na sana'y dalawa na lang ang puso ko, upang hindi siya mawala. Hindi ka umalis sa akin, kayo lang dalawa. Napakahirap talaga, nalilito ako ngayon kaya ba paano ba? Masasara ko ang pintuan sa taong naging dahilan sa bawat mga luwang. Gusto kong kalimutan na ang pagkukulang niya at magbukas ng bagong pahina ng buhay na kasama ka.
This is Cinnamon Production.
Di ako sigurado sa aking nararamdaman. Gusto ng talikuran ang aking nakaraan. Sinasabi ng puso ko'y ibigin ka. Ang isip ko na may hirap limutin siya.
Puso at isip ay nalilito, ngunit kailangan ko ang tulad mo dito.